Ngayong isang taong suspendidong lumaban si John Riel Quadro Alas Casimero sa Japan, ay isa sa kanyang opsyon ay lumaban dito sa Pilipinas at sa umuusbong ngayong sentro ng boxing, ang Saudi Arabia. Nabanggit din ng kampo ni Quadro Alas na may offer daw silang lumaban sa Saudi at dahil nga sa suspensyon na nangyari ay maaari daw nilang kagatin ito. Kahapon ay pumutok ang balita na pumirma ng nineteen point seven million U S dollars sponsorship deal si The Monster Naoya Inoue sa Riyadh Season sa pamumuno ni Turki Alalshikh. Ang Riyadh Season po mga idol ay isang taunang event na ginaganap sa Riyadh, Saudi Arabia upang ipromote ang kanilang bansa na parte ng kanilang Vision twenty thirty. Maraming mga event, kabilang na ang ilang mga bigating boxing fights ang ginaganap sa Riyadh Season. Dahil sa pagpirma dito ni Inoue ay maaaring sa mga susunod niyang laban ay sa Saudi naganapin. May paparating na title defense ulit si Inoue kontra kay Sam Goodman sa December twenty-four. Pero sa Tokyo, Japan pagaganapin ang laban. Kung totoo mang may offer si Casimero na sa Saudi lumaban, ay posible kaya na sa gitnang silangan na mag-cruise ang landas ni Quadro Alas at ng halimaw ng Japan? Maliban kay Quadro Alas, sa isang taon ding sinuspinde ng New York State Athletic Commission si King Ryan Garcia. Dahil dito ay isang exhibition fight muna sa January ang kanyang pagkakaabalahan. Haharapin ni Garcia ang undefeated na si Jabir Zayani sa Dubai. Sa Abril pa ng susunod na taon matatapos ang suspensyon kay Garcia. At ayon sa Golden Boy Promotions ay wala na daw silang interes na makipag-rematch pa kay Devin Haney at sa halip ay si Teofimo Lopez na ang kanilang hahamunin. Ilang araw na lang ay matutuloy na rin ang labang Mike Tyson versus Jake Paul sa Arlington, Texas. Sa November fifteen ay muling magbabalik aksyon sa professional boxing ang two-time heavyweight champion at Hall of Famer na si Iron Mike Tyson. Sasagupain ni Tyson ang YouTuber turned boxer na si Jake Paul. Isang eight-rounder ang kanilang laban na may tigda dalawang minuto per round. Mas mabigat din sa karaniwan na fourteen ounces ang boxing gloves na kanilang gagamitin. Ayon kay Jake Paul ay pumayag daw siya sa lahat ng kondisyon na gusto ng kampo ni Tyson, matuloy lang ang laban. Sinuportahan naman ni na Evander Holyfield at Lennox Lewis ang kanilang dating nakatunggali na si Tyson sa paparating na laban. Naniniwala rin si Roy Jones Junior na pabor talaga lahat kay Tyson ang kondisyon ng laban. Kaya ang tanong na lang niya ay kung masusurvive ba ni Jake Paul ang eight-rounder match.
Nakalaban na din kasi dati ni Roy Jones si Tyson apat na taon na ang nakararaan sa isang exhibition match at sinabi niya na sa buong laban daw nila ay hindi daw nawala ang lakas ni Tyson, kaya tiwala daw siya na mananalo ang youngest ever heavyweight world champion sa kasaysayan.